Hello guys! Ayan, welcome ulit sa aking channel. So, ayun, ngayon ay June 5. Nag-iimpake kami ng mga dadalhin namin sa China kasi pupunta na naman kami mamayang gabi doon sa China ng mga amo ko at saka ni ate. So, ito yung akin. Ito yung akin. Tapos na akong mag-impake pero wala pa dito yung iba kong, ano, ibang dadalhin ko. Maluwag pa yan. Pero nandito na yung aking kape at saka biscuits at saka mga shampoo, andyan na rin sa bag na to. Pero yun ay mga cover bed namin yan doon ni ate kasi wala kami doong higaan. So nagdala kami ngayon. So si ate ngayon nagluluto sa kusina. Luto na si ate ng tinola. Tinolang ano, buto-buto ng manok.
Hindi talaga. Yung tinatago namin ulam na nakita.
Buto-buto. <laughs> Nagtatago siya ng ulam na namin kasi umalis yung amo namin. Pag maya-maya bumalik, nakita tuloy yung aming ulam na tinolang manok na may sayote. Saan mo nalalagay ngayon?
Ha?
Saan mo nalalagay?
Andyan, kita na niya, hindi sila dyan na.
<laughs> Yan yung mga ano, nagtatago ng ulam. Buti nga hindi sa washing mo linagay. <laughs> Kasi dati guys, yung ka-churchmate ko yata yung nagkwento sa akin dati na nagmamadali siya. COVID pa noon, ni COVID. Nagmamadali siyang lutuin sana yung manok na gagawin niyang adobo. Tapos, dumating si amo. Hindi nataranta siya, hindi niya alam kung saan niya ilagay. Wala siyang naisip kundi ilagay sa washing machine. Na yung amo niya diretso naman sa washing machine kasi COVID pa noon. <laughs> Yung damit lalabhan diretso ng mga amo noon. So pagbukas nandoon yung manok sa <laughs> washing machine. <laughs> Si ate buti hindi nilagay yung kawali sa washing machine.
Grabe. Sakto na, may mga ano, may patis.
<laughs> Narinig ko nga yun na amoy. At saka ang bango-bango, abot doon sa kwarto yung bango. <laughs> Nahuli tuloy ng ano.
Huli tuloy yung ulam namin na.
Alis na kami. Ayun ang kasama ko.
Dito na kami. Dito na kami sa ano, sa kwarto namin ni ate. Ayun, mag-ano siya. Magpupunda. Maggagayak ng kanyang aming higaan.
Sinagamit pala to?
Yung tanong kita, di ba? Sabi mo, dalhin yan lahat, pati yung mabigat. Mabigat kaya yung isang nandyan. Di ba, siksik sabi mo, di ba? Siksik. O di, siniksik ko. Ngayon, kung hindi <laughs> yan live.
O, naglalag ka? O, siksik ka.
Anong aking gagamitin?
Ulit.
Gagamitin ko yun isa.
Oh, yan. Sa'yo na yan.
<laughs> Bye.
Lumayas ka! Lumayas ka! Gusto ko naman yan. Lumayas ka! Di ba yung may ganun na, ano? Ano? Yung sa ano, sino ba yan? Yung artista? Si Alma.
Ewan ko sa'yo, marami na mga artista, pati nga ikaw eh.
Sinura. Ano? Ano gusto ko na lumayas? Lumayas ka! Lumayas ka! Kunin mo na! Kunin mo na! Lumayas!
Ay, nandito yung kayamanan niya, guys. Ate na to. Kayamanan niya nandito. Andito pa yung passport niya. Ay, nako ba. Malaking ano to.
Isasala.
Sasangla natin yung kanyang passport. Muntik na yung makuha ng tatlong ano, pulis.
Pulis.
Takot ako kanina, yung hilo ko natanggal. Tanggal talaga yung hilo ko kanina, guys. Yung ibang-iba yung pakiramdam ko kanina kasi parang dito ko ang bato ko. Matigas na kaya dahil kasi nahihilo ako. Gusto kong isuka. Tapos, nung pagbaba namin, maano, parang mabigat yung ulo ko. Tapos nung siya yung nauna kasi nakapila sa immigration. Tapos,
Inescortan ng dalawa.
ang tagal-tagal niya kasi, tagal-tagal. Akala ko hindi lang niya maabot yung ano doon. Yung, ang tawag doon?
Yung kamera.
Yung camera, yung, ano, yung mukha. Tapos, ang tagal niya. Tapos, maya-maya nagtunog tong.
Ano, tatlong escort.
Andiyan na yung tatlong pulis. Iniskortan siya. Iniskortan siya papunta doon sa office. Natakot ako. Akala ko anong nangyari kay ate. Tapos, tinitingnan ko siya habang ako naman ang nag-ano doon.
Wala, hindi makita.
Hindi ko siya makita. Yung mga pulis, yung matabang pulis lang yung nakita ko. Tapos bumalik yung matabang pulis. Tinanong ako kung kasama ko siya. Sabi ko, oo.
Ay, bumalik. Yung babae?
Oo, tinanong ako.
Yung babae?
Yung taba na lalaki.
Ay, lalaki. Oo.
Sabi, ano, together? Tapos ako, oo. Tapos sabi ko yung amo namin nandoon na.
Yun. Maya, pagbalik niya, dala naman yung passport mo, yung patatakan doon sa ano. Tapos,
Ay, tignan ko nga yung passport ko.
Andoon, may inano yung ginanunan, tapos yung giniguhitan ng gano'n, kita ko. Tapos, kita ko na si ate bumaba. <laughs> Bumaba na doon sa ano, sa office.
Kulungan.
Kala ko anong gagawin sa kanya. Ano eh, wala. Hindi ko matawagan amo ko kasi ano, wala kaming internet. Wala pa yung internet doon, Inday.
Tignan natin yung passport ko.
<laughs>
Tignan sa passport.
Tingnan mo nga, ano nangyari? Katapos ko lang mag, ano, sipilyo-sipilyo na lang ako. Hindi na ako
Ano ba ngayon? June 6.
June 5, 6 pala.
May tatak na. June.
Yan nga yun. Tapos, ano, di ba kanina nung dinala ka sa office, hindi pa yan pinunit yung green.
Oo, wala pa. Tapos wala pa tong tatak.
Tapos, bakit walang ganun? So, ay, pag-exit na pala natin yan eh.
O, yung puti ito.
Hindi, yung iguguhitan niyang ano mo, visa.
Bakit guguhitan? Ito, guguhitan?
Oo, pag tapos ka na eh, ngayon.
Bakit? O, pag natapos ako,
Tapos ka na eh, last na yan, di ba?
Multiple. Pag-uwi.
Hindi, Inday. Ang ibig sabihin, multiple yan?
M, O, mo, multiple.
O, di tatlo pala yan. Tatlong pasok, isa pa, eh, kapasok ka na ngayon, tapos isa pa. Ako, ano, dalawa.
Ano ba yung dalawa? Ano nakalagay?
Two.
Oh, wala. Ito man nakalagay dito.
Ha?
Two.
Tingnan ko nga sa akin.
Multiple.
Tingnan natin yung ating kabisaan. Kabisaan, guys. Mahigpit ang ano, kahit pag nando, oh, tinan mo sa akin, Inday, oh, may check.
Ganun lang na yan.
Bakit sa'yo wala? Bakit magkaiba tayo ng nangyari sa buhay? Ha?
Yan ba ngayon?
Oh, to din, oh, nakalagay ito.
Hindi ito sa ano? M?
Sabi niya, oh, dito. Ano ba yung basa dyan? 1 na may bilog. <laughs>
Ay, ito 2. Bakit ito ako M? Ang iwan ko.
2M ka na daw.
Ito, 2M. 2 <laughs> million. May November.
Kita yung aming ano, yan yung aking kumot. Ba't malabo? Malabo naman.
Tingnan mo, pa, ang luma yan. Andun ang bago sa
Ito, ay luma to?
Oo.
Asan?
Diyan sa ano, sa dulo.
Nasa dulo na?
Ay, kalat-kalat nga eh. Dugyot na yung aking passport. Hindi, doon sa dulo. Sa pinakahuli. Doon linagay ang visa ngayon.
Kiatan. Buta na, bakit na dito sa dulo?
Ewan ko nga, ginawang dugyot.
<laughs> Nagkagulo na.
Hindi ba ginachikan in chikan?
Oo, one man nakalagay dito. Ano ba talaga? 1 in 3. June. Ito yung March, tapos May to November.
O bakit sa akin mayroong sabi na 1, tapos may check, bakit sa'yo walang check?
Wala na sa'yo.
Ano ka sa akin? Hindi, yan sa'yo ang ano.
Wala. Oh.
Kailan ba ang expire niyan?
Sa ano, September pa.
September 5, 15. Bakit? Ano? 3. 3 kaya o? Hindi yan. 3 M yan. Tapos dalawa. Ano ba yan kasi hindi maintindihan. Kaya siguro si <laughs> hinold sa immigration.
Aba, sila naman ang nabigay niya.
Ang gulo kasi may bura eh.
Saan ang bura?
Ayun o, yun o.
Hindi yan bura. Eh, tingnan mo din, i-google mo, ano computer yan? Kaya atay, magbubura ba yan sila?
O sa akin C.
Oo.
Ay, sikwa pala.
Kaya atay ka naman, hintay.
C ang nakalagay, Inday, sa akin, sa'yo. Ano?
Ewan ko.
B.
Google ko nga sa cellphone ko.
Back to your place.